Tama po ba ako? So, ibig sabihin, meron siyang confidential informant na ayaw niyang pangalanan. Ngunit, no nakarang hearing, sinabi niya sa, at, sa, atin lahat na hindi, siya, hindi niya kilala. E eh, dito talaga napakasinungaling nitong taong ito. Ayaw mo lang sabihin yung identity dahil nga, meron tayong code of conduct between handlers and the confidential informants na kahit anong mangyari, walang laglagan dahil buhay ko ang nakataya? No, no, no. Yung no, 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 no. investigation po na ginawa, na ginawa ako noong 2012. Sa, bakit ka lumilihis ako no, mga tatanggol? No, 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 wag kang lumihis. No, Your Honor. Hindi po ako lumilihis. Ka Kung sino yung confidential informant mo, sinasabi mong hindi mo kilala. Anong klase kang anong resource person? Wala kang mga ebidensya. Investigador, dahil inaasahan ko po as uh, inimbita po ako rito as resource person Alright. at uh, mistula ako okay, okay, na ituring okay, na. na akusado I will uh, I will have to respect your opinion but my track record in investigating here in all public hearings will attest to it okay now the second question sinabi mo sa isang interview na sayang ang binabayad ng taong bayan sa akin yun po yung opinion ko, Your Honor. Dahil doon sa nakikita kong takbo ng ano, bakit no? Sa, bakit sayang ang bayad? Dahil ako, ginagawa ko, uh, tinutupad ko ang aking sinumpaan tungkulin bilang uh, inyong senador. At kine-question mo ba ang 15 milyong Pilipino na bumoto sa akin? Dahil sinabi mo, sayang ang binabayad nila sa akin. Your Honor, yun po yung opinion ko. Gawa ng ako po ay isang investigador. Ang investigador po, nag extract po na information. nag elicit po na information upang makuha mismo yung ano, no? Yung nais, ninanais dun sa subject matter. Kagaya po ng ginagawa natin ngayon. Ako po ay nagsasalita lang bilang, bilang sa aking opinion at bilang dun sa aking karanasan bilang isang investigador. Kapag ako po ay uh, ay harap ng isang iniimbisigahan, talagang sinisikap ko po na makuha ko yung sustansya na kinakailangan patungkol po dun sa hinahangad kong resulta. Ako po, hindi po ako, ano no, hindi po kailanman na namemersonal o, o, kumakaladkad o, kumakalad o naguhusga sa pagkatao ng kahit na sino, lalo na yung mga naimbisigahan ko talagang mga kriminal. Yan ang opinion mo. Ito na ang opinion ko. Okay. Meron akong kopya ng decision ng Civil Service Commission affirming ha? affirming the decision of PDEA Director General Arturo Cacdac finding you guilty of dishonesty, Grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of the service. The Civil Service Commission ruled that, and I quote, "It is undeniable, based on Morales's admission, that he concealed or, or distorted the truth about factual circumstances of the arrest of Chua and Miao. Morales's earlier statement that the arrest was a result of a lawful arrest." And later, take note, retracted the same is telltale proof of dishonesty. His action, among others, of planting evidence is likewise an act of dishonesty because it is contrary to the fact that no illegal drugs were seized nor under the possession of the accused. Ang desisyon nito ng Civil Service Commission ay kinatiga ng Korte Suprema noong January 20, 2016. Doon po sa kaso na yun, ikaw mismo ang umamin na you have planted evidence. Paano ka naman ngayon paninawalaan sa mga sinasabi mo? Hindi hindi nakapagtataka gawa-gawa mo din ang mga alleged leak documents. Ano po masasabi ni Mr. Morales? Your Honor, hindi ko po makita yung relevance ng sinasabi ng desisyon ng Civil Service Commission. Ang pinag-uusapan po natin dito, Your Honor. I am, yung wait, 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 wait! I am testing your credibility, Mr. Morales. All right? You have string of cases filed against you, and one of these that I uh, that I am mentioning right now is the decision of the Civil, Serv Civil Service Commission, which was affirmed by the Supreme Court. All right? Your Honor, yung pong decision ng civil service na sinasabi nyo ay walang kaugnayan sa pinag-uusapan natin dito. Ang pinag-uusapan po natin dito <laughs> no, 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 ay I yung investigation in Mr. po Mr. na Males. ginawa ko noong 2012. Bakit ka lumilihis ako mga katanya? Wag kang lumihis! No your, no, your Honor, hindi po ako lumilihis. Sapagkat, oh. ang, ang pinag-uusapan po Di, natin... Is it honor. true that you planted evidence? I answer to the chairman? Uh, ah, so. yes, uh, Mr. Yeah, I, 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 just would like to to remind you that you address your questions and everything to this chairman para hindi kayo magka-personalan. Ah, yes, please address through the chairman para hindi masyado iinit yung Don't usapan <coughs> my question, Mr. Morales. Continue. Uh, is it true that you planted evidence? But according to, uh, according to the Civil Service Commission decision, and it was affirmed by the Supreme Court that you planted evidence. No, Your Honor. Uh, you mean to say that uh, you disagree? Of course, you will disagree to the uh, with the decision of this uh, Civil Service and the affirmation of the Supreme Court. How can no, you disagree with the no, your honor of mr. hindi record. po yan yung istorya your honor at ito your honor yung sinasabi nyo to discredit my credibility your honor ang pinag-uusapan dito ang issue your honor issue pagiging investigator hindi po uh, ako ang your honor ah uh, uh, mr chairman i am not discrediting you i am testing your credibility Huwag magsabay magsalita. Dapat hmm. pakinggan mo kung magsalita si Ito Jingoy. I am testing your credibility. Eh, pinapangunahan mo eh. Sinasabi mo, eh. I am discrediting your your credibility. Kung meron man. Your Honor, sa umpisa pa lang nung, ano, nung magmula nung dumating kayo dito sa hearing, Mr. Chairman, anong... Ito na yung naging naging experience ko, your honor, Mr. Chairman, dito sa Senate Investigation. Ang ipinunta ko po rito is resource, person po ako para dito sa Pidayalix. Dahil ang pinag-uusapan po dito ay yung paglabas ng dokumento dun sa Pidaya. At ako po, Your Honor, investigator lang po ako. Hindi ako akusado, Mr. Chairman, para itest yung aking credibility. Nakapako lamang po ang aking kaalaman patungkol po dun sa ipinalabas ng vlogger na si Maharlika patungkol po dito dun sa mga confidential la documents, classified documents. Doon lang po ako ngayon. Kung kung ang ang butihing senador Your Honor ay, ay, ay ang gagawin sa akin ay atakihin ang aking personalidad. Wala pong kinalaman ito doon sa mga classified documents na ginawa noong 2012. Ang paking participation ko lamang po at nalalaman ay yung lamang pong nangyari ng 2012 matapos na pumunta yung confidential informant sa Intelligence and Investigation Service. Gayon, kung ito dinadanas ko ngayon na talagang sinisira yung aking pagkatao, hindi kaya ito ay may kinalaman doon sa ngayon Presidente ng Pilipinas na naroon mismo doon sa dokumento na mo, nagkataon na ako ay nag-imbestiga noong Chair. 2012. Mr. Chair, yes, Gwensel. ang Gwensel. sinasabi nitong Uh, resource person natin na dinidiscredit ko yung kanyang kredibilidad. I am just reading all his cases filed against him. Okay? Inuulit ko lang. Okay? Eh, pinapangunahan mo kagad ako. Sinasabi mo, dinidiscredit ko agad yung kredibilidad mo. On, or, or, right now, yung, yung sinasabi mong nawawalan dokumento, wala ka, tinanong kita ng last hearing, Where are these documents? Sinasabi mo wala. Tinanong pa kita kung sino yung confidential informant mo. Sinasabi mong hindi mo kilala. Anong klase kang anong klase resource person? Wala kang mga ebidensya. Oh. Your Honor. Ano? ikaw ba paniniwalaan ka namin dito? Your Honor, Mr. Pati Chairman. Ganyan ng mga sinasagot mo. Your Honor, Mr. Chairman. Declassified documents na pinirisinta po nung vlogger na si Maharlika na nasa na pa sa kamay nitong committee na ito. Ito po yung personal ko na, na, na under oath po in-identify ko itong itong mga dokumento na ipinakita noon ni ni ano no si ni Senator Bato de la Rosa ito po yung nagtataglay ng aking pangalan at pirma at doon din po sa dokumento na yon ay inidentify ng PDEA na sasakyan ng PDEA na mga kawani ng PDEA yung yung mga nandoon at opisyal na sasakyan ng PDEA yung naandoon Your Honor yung mismong dokumento nagpapatunay yun po ay galing ng pideya kaya nga po nagulat ako nung lumabas okay. po yun eh. tinanong natin ang pideya kung galing sa pideya ano sagot na meron bang pideya rito Mr. Lasso uh, yes si Mr. Lasso tinanong natin I ask you during the last hearing if there is such an existing document and what were what was your answer Mr. Lasso Your Honor, there are no such oh, documents means, in PIDEA. Oh, sino nagsisinungal? Sino nagsisinungaling? Di ba ikaw? Your Honor, hindi po ako sinungaling. Eh ano ka? Nagsasabi liar. lang po ako ng totoo. You are a congenital ba -ba liar. Basi po doon sa aking personal na kaalaman noong 2012 si bilang isang investigador. Si Sen. Gingoy, so, hindi mo talaga maalala yung confidential informant mo? Your Honor pareho po tayong pulis. At napaka-importante po sa atin yung mga information galing po sa mga informer. Itong mga informer po, kapag lumalapit sa atin, ito yung karamihan po ng mga pinagmumulan natin ng trabaho. At kapag De, ulitin, ito... Ulitin ko yung question. Dagdagan ko yung question. Hindi kaya ayaw mo lang sabihin yung identity dahil nga mayroon tayong code of conduct between handlers and the confidential informants na kahit ano mangyari, walang laglagan dahil buhay ko ang nakataya. Hindi mo ba yan, uh, hindi ba yan ang nasa isip mo? Ganoon na nga po. Yaro, I'm not feeding, ha? I'm not feed, feeding. Pero ako bilang operative, hindi ko talaga ilalaglag. Pero ikaw, ewan ko. Bakit? Uh, so, kung mo, na ayaw mong sabihin, alam mo. Ganun na nga po, Your Honor. Oh, so, Mr. Jose, mga nga, hindi po kakayanin ng konsensya ko, Your Honor, kapag kami nangyaring masama doon sa confidential informant. Uh, so, ganito ngayon, at stake yung credibility mo, credibility mo, dahil you are testifying before this committee. Bakit hindi mo pa sabihin yung uh, pangalan ng informant na yan? Otherwise, dudurugin at dudurugin ka talaga sa tao na masisi masisira yung kredibilidad mo dahil nga Your, hindi mo masabi ang Your informant Honor. mo. Parang ik, out of thin air. Lumabas yan dahil wala kang informant na matuturo. Your, Your Honor, uh, Mr. Ah, Chair, if I may first. Uh, yes, go ahead. Maliwanag na maliwanag po uh, Mr. Chair, na ito ating resource person ay nagsisinungaling. Bakit? Unang tinanong ko sa kanya nung nakarang hearing kung sino yung confidential informant niya. Ang sagot po niya sa akin o sa atin, hindi niya kilala. Ngayon po nung tinanong niyo siya, meron daw pero baka masabit. Tama po ba ako? So ibig sabihin, meron siyang confidential informant na ayaw niyang pangalanan. Ngunit nung nakarang hearing, sinabi niya sa, at, sa, atin lahat na hindi siya hindi niya kilala. E eh, dito talaga napakasinungaling nitong taong ito. Your Honor, Mr. Chairman, sa yeah. Wala po akong sinabing hindi kilala. Hindi po matandaan. oh, hindi mo Hindi po mata iba po yung hindi kilala kaysa doon po doon sa hindi matandaan. Your Honor, ito po, mahigit isang dekada na po itong kaso na to, itong pagkakaimbestiga ko. At itong confidential informant na nagtiwala ng information na nagdala ng mga litrato na nagtataglay ng na mga personalidad na gumagamit nang ipinagbabawal na gamot. Base sa kanyang revelation, ito po lahat ay na-reduce doon sa kanyang deposition. Kaya nga, okay na yan. Pabalik-balik na natin narinig yan. Pabalik-balik na. Ang atin lang is, sino yung informant? Ako, kung ako nasa shoes mo, if I were in your shoes, na ganito na ako ngayon, na naiipit ako, well, talagang sasabihin ko kung sino yung informant ko kung alam ko kung sino yung purman. Your Honor, kung natatandaan ko man yung pangalan niya, hindi ko pa rin po talaga ipagkakaloob dahil po hindi kakayanin ng aking konsensya kapag may mangyari sa kanya. Your Honor. Well, I can, I can give you the assurance that the Senate will protect him or her kung sino ba siya. Sige, huwag kang mag-alala. Sabihin mo, uh, we will protect her. Uh, hindi siya ma, hindi siya mapapano. Sabi mo lang pangalan. Your Honor, classic example na nga po yung ginagawa sa akin. Ako'y investigador lamang doon sa kaso. Hindi po ako akusado. Ngayon po ako po'y nakakaranas ng talagang pangalo sa aking pagkatao. Yung pakayang confidential informant ako nga po mismo, uh, nano lang ako dito eh. Investigator lang ako, your honor. Tumanggap lamang po ako ng and information. Andiyan and, na tayo, Morales. Uh, Agent Morales, andiyan na tayo sa sitwasyon na yan. Andito na lang tayo, lahat-lahat. Nangyari na yung uh, mga dapat mangyari at hindi dapat mangyari. Pero your question is your credibility is at stake here kung hindi mo may bigay yung pangalan ng informant. Uh, I am giving you a piece of advice. Sabihin mo na lang yung pangalan na informant mo para hindi na masabi na gawa-gawa mo lang yan. Your Honor, hindi ko po hawak ang inyong pag-iisip. Ako po'y nandito dahil doon po doon sa paglabas ng dokumento na inilabas ng vlogger. Ako po ay sumulat sa PIDEA para magkaroon ng investigasyon upang patotohanan na wala akong kinalaman sa paglabas. At sabihin sa kanila na itong dokumento na ito ay ako yung nag-imbestiga. Tungkol po dito, ako po yung nag-imbestiga. Ngayon po, patungkol po dyan sa confidential informant na yan, ay patawarin niyo po ako. Kasi po, ito po yung ano, hindi po kakayanin ng konsensya ko kapag may mangyari doon sa, sa confidential informant na mahigit isang dekada na po na hindi ko siya nakita. <laughs>